Hi guys! What's up? What's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. So for today's video guys ay kain ako guys. Ulam ko ay pritong uh, balunan. Ayan o. Oh. Tsaka isang pirasong atay. Ayan kasi mag-aadobo sana kami guys. Mag-aadobo sa ay mag-aadobo. Nag-adobo kasi ako guys. Gusto na asawa ko may atay at saka balunan. Pero pag hinalo ko naman kasi yung balunan sa adobo, hindi naman kasi nakakain. Kaya ang ginagawa ko yun sa mga balunan ay piniprito ko na lang. Kasi sayang naman. Ang sarap kasi niya guys iprito. Ayan, dahil nag nag-ano pa, ongoing pa yung <laughs> ongoing. Yung aking adobo ay hindi pa luto. Nauna na akong kumain dito sa mga bulinggit na to. Ayan. So, kain tayo guys. Ayan guys, so super sarap nito guys. Lagyan ko lang to guys ng asin. Seda. Mmm, first bite. Yummy. Ang sarap niya guys, asin lang yung hinalo ko. At may sausawan akong suka. Ayan, nasasayang kasi guys yung balunan pag hinalo ko sa adobo, hindi naman pinapansin. Kasi yung asawa ko, atay lang yung gusto. Grabe, sarap guys. Ang lambot na ng balunan guys kasi tinakpan ko siya habang piniprito ko. Ito na oh. Excited. Saan niya ah? Yang!
Matipid ako sa ulam guys eh. Isang kagat lang ng isang kagat lang ng ulam, ganito lang kaliit. Dami ko nakakain ng kanin. Mm. Yummy.
Abo, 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 abo.
Dito ka oh. Dito ka dito. Hi.
Hi.
Hello. Hi guys.
Happy. G.
Dito ka para makita nila. Ah, big mouth. Very good. Ay. Ubo. Hmm? Sayang.
Kiki, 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 Kiki,
Ano ba? Kung maghawak-hawak ng kanin kasi maduming kamay mo. Ako nahawak.
Kiki,
Ayan nga oh, chicken.
Kiki, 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 Kiki.
Ano, iluwa. Sayang naman yung pagkain eh. Oh. Gusto ka kaatay.
Big, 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 big,
Mm.
big.
Huwag mo iluluwa ah. Sayang yung pagkain. Mm. No. Ate Sanya.
Kuka, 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 kuka,
Ate Sanya, balik.
kuka, kuka.
Matigas yan, Sid. Ito lang sa'yo. Big mouth. Ate, Eh! No! Ay, Shan, Shan, halika nga rito. Patayin mo muna yung kalan, Shan.
A, A, K, I,
Ayaw ni Sed Sed yung ano guys, yung atay. Kasi parang ano, parang nag-ano sa lalamunan yung ano ng, yung texture ng atay, ayaw niya.
I, I,
Hmm?
A,
Okay na yan, nilalaruan mo lang. Sayang mo lang.
U,
Get mo yan sa niya!
Ma, ma.
Mm. Hindi mo kaya yan eh. May suka. Sabi sarap. Sarap guys.
Ma, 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 ma.
Mm.
Mama, mama.
Wala na.
Kay.
Ubos na. Wala ka nakain? <laughs> Ayaw mo kumain eh. Wala ka. Ubos na. Taob. Taob ang plato. Sobrang sarap. Ayan guys. Super sarap guys. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa mga nanood. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga video. Bye! Love you all. God bless. Ingat kayo palagi. Mwah.